Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po ay isusumada naman po natin ang ating pong petsa para po ngayong October five, twenty twenty-four. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa October, ayan po ay ten. five sa ating petsa at twenty-four pa rin po sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify muna natin sila. one plus zero is one, zero plus five is five, at two plus four is six. At sa bandang gitna din po, ganun din, add lang po natin. one plus five is six, at five plus six is eleven. At sa bandang baba din po, six plus eleven is seventeen. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong labing siyam. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, yung tatlong numero natin dito. one plus five plus six is twelve. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong dose. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. labing siyam, dose or dose, labing siyam. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. At two digits po yung mga numero natin, kaya sisimplify din po natin itong twelve at seventeen bago po natin yan isumada. Ayan, unahin natin ang twelve, one plus two is three. At sa seventeen naman, one plus seven is eight. Ayan mga idol, may three at eight tayong isusumada. Unahin po natin ang three, kunin muna natin yung twelve. Sumada dose, one plus two is three. Pwede rin dyan yung thirty, three plus zero is three. Pwede rin po ang twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. At pwede rin ang thirty-nine, ayan, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol. At dito naman po sa eight, kukunin muna natin yung seventeen, sumada labing siyam. one plus seven is eight. Pwede rin po yung twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. At thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede po natin pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong October five. Meron tayo ritong three, dose, thirty, twenty-one, thirty-nine, eight, labing siyam, twenty-six, at thirty-five. Ayan mga idol, ganun pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na po pwede po natin tayaan. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung twelve and twenty-six.
Ayan, twelve and twenty-six, seventeen at thirty. Ayan, seventeen at thirty, at eight and twenty-one. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada para po ngayong October five. Meron tayong dose twenty-six, disisiete trenta, at otso twenty-one. Ayan mga idol, sa mga sample po natin yan, pwede, pwede rin po matayan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito kung nagustuhan niyo po sila. Pwede rin po tayong magdagdag o makakuha ng mga ibang numero dito po sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong October five, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.